Magandang umaga or magandang tanghali. Tapos na po ako maglaba. Ngayon, pupunta tayo dun sa bandang dulo. Tayo ay kukuha ng turmeric. Meron na po akong dalang panghukay. Pasensya na kayo dahil may asong natahol. Siguro may nakitang tao ang dumadaan sa kanilang harapan. Kukuha tayo ng turmeric. Nangangat ang aking ilong. Punta tayo dun sa dulo. Manguha tayo ng turmeric. Dahil ating gagawing tea. Nangangat ang aking ilong. Kukuha tayo ng turmeric. Gagawin natin tea. Marami siyang ano, oh. Yan oh. Doon tayo sa puno ng malunggay. Doon. Doon tayo maghuhukay. Tabi-tabi po. Makikidaan po ng isa. Ano po ng isa. Ayan po ating hukayin yan. Yung ating hukayin, nasa tabi ng malunggay. Yan. Ang aso. Yan. Sana may laman. Ito, mahirap maghukay, mabato. Mahirap maghukay, mabato. Doon tayo sa isa. Dito tayo maghukay. Ating dadalhin ang bato. Dahil ating gawing sandalan ng ating camera. Para tayo makakuha ng turmeric. Ito oh. Yan. Diyan tayo kukuha ng turmeric. Aray ko po. Ang hirap. Yan. Natahol pang aso. Tayo muna. Ayusin natin. Siya na natahol ang aso. Yan, ating muna isasandal sa ating camera. Yan. Yan. Tapos tayo maghukay din eh. Ng ano, luyang dilaw. Hukay tayo ng luya. Mahirap maghukay kasi ano na siya yung matagal na yung lupa na hindi nabubungkal. Kaya mahirap na maghukay ng ano, ng luya. Yan. Ay, naku. Merong mababaw. Merong mababaw. Kasi itong luya, napakatagal itong hindi nakukuhaan, hindi nakukuha. Kasi hindi naman siya masyadong inaano ba, ginagamit. Kaya hindi siya nabubungkal yung lupa. Kaya matigas na siya ano, hukayin. Kaya kukuha tayo ng gawin nating tea sa umaga at sa hapon. Tayo muna magdudukal. Maghuhukay. Sana makakuha tayo ng ano, ng madami.
Yan. Ako, taga pa ata. Ito. Ay, sako. Masisira ang ating panghukay. Ako, naputol. Yan oh. Yan, pasensya na. May nasigaw na bata. Pinahukay na tayo na isa. Yan, lagay lang natin dito. Babalikan natin yung naputol. Yan. Yung naputol ating babalikan. Yan. Nakuha ko na yung naputol. Ang hirap humukay. Ayan. Ito ating itatanim. Ito na ating kukunin. Ayan oh. Tatanim natin ito. Ito lang ating kailangan. Ito tatanim natin. Ayan. Kakaunti laman. <laughs> Ibabalik natin yung katawan. Para susunod may makuha din ako. Yan. <laughs> Yung bread. Ang lalim.
Ito, yan. Marami ito dito luyang dilaw. Hindi na sumibol yung iba. Ang sumibol na laang ay ari. Itong natitirang ito. Siguro ito laang yung nabuhay na laang yung ibang ano. Didiligan ko ito mamaya. Nabulok na oh. Nagiging powder na oh. Nagiging powder na. Yan. Pasensya na po may nagpupukpok dito sa aming kapitbahay. Yan. Binalik ko yung ano, yung suloy. Kinuha lang natin yung ano, yung laman. Yan oh. Yan. Saan pa? Meron pa ga? Eh, meron pa. Yan. Sana may laman. Meron. Babalik ulit natin. <laughs> Yan. Okay na ata itong aking nakuha. Madami-dami na ata. <clears throat> Yan. Hugasan natin. Yan. Okay na to. Yan. Pupunta tayo sa gripo. At, ang kabayo. Pupunta tayo sa gripo.
Yan. Nadiligan ko na yung halaman. Hindi ko lang pinakita kasi ang hirap gumalaw na wala. Gawa ka ng content, video mo, hawak mo ang cellphone mo. <laughs> Ay, ang hirap. Diniligan ko na siya kanina. Yan, hinugasan natin. Yan. Hindi kita eh. Layo-layo tayo ng konti. Layo-layo. Yan. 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 Ang madami-dami din. Yan. At tanggalan ng ano tawag nito? Putik. Ito yung pinaka-mother. Ito. Tapos, ito yung mga anak. Yan, mga bagong ano, laman. So, ito lang ang nakasurvive. Pero ito yung mga anak niya, oh. Kaya nagkaroon siya ng suloy. So, madami kaming tanim dati dito eh. Tatlong plat yun na malalapad, malalapad na mahahaba. Yan. Ayos na, nahugasan ko na. Patutuluin ko na siya bago ko i-plastic. Ah, ari, 2 linggo naming inuman. Ulitin ko naman ito, mami, paghugas sa amin. Yung linis na linis ang paghugas. Yan. Linis na. Yan, linis na. Patutuluin ko na lang. Ayan. Linis na. <laughs> Sir Merrick. Wala itong ano, wala itong lasa. Matabang ito siya. Matabang ito siya and ano, wala kang malasa na kahit ano. Siyempre yung amoy niya, na doon hindi nawawala. Pero yung sabi mong makakalasa ka ng banglasan, wala. Para lang siyang ano, luya, yung luyang ano, yung ginger. Yun. Mas masarap pa nga ito kasi walang anghang eh. Yung luya talaga. Maanghang yun eh. Ito wala. Nakulay lang siya. Pero wala ka malalasang anghang, wala. Para lang siyang Tubig na kulay dilaw. Ano nito ang itsura. Pag nailaga mo na. Yan. Bye-bye! Please like, share, comment, and pindutin niyo po ang notification ko po para maging updated po kayo sa mga video ko pong gagawin. Sana po pag may skip ads po, huwag niyo pong i-skip. Tulong niyo na po sa akin. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. God bless.